Usapan.
Oh.
Karga. SLEX tayo, labas tayo ng
San Nicole.
UN tayo lalabas.
Oh, nag-uusap-usap.
Oh, ayan.
Yung Blumentritt Street, yung bagong gawin.
Alam ni Totoy yan.
Skyway.
Si Totoy, sundan nyo. Si Totoy.
500 lang nasa Shout out dyan, mga idol.
Sa Nichols na tayo lalabas. O, sino yung nakakaalam?
Si Totoy, Totoy, alam ni Totoy yan.
Wala maghiwa-hiwalay. Anim tayo eh. Tatlo. Sabay-sabay tayo ha. Dating gawin sa diesel. Kung ano yung ito, dun sa fueling.
Ah, bigyan nyo, bigyan nyo. May natira, may natira.
Lagyan nyo na lang po ng ano, lagyan nyo na lang ng note sa cash.
Ang dami din to, ang dami din.
Okay,
Ang dami din.
Ang dami na raw gin.
Okay na to.
Okay, buksan ko. Ano? Una na ako. Ah, sila naglalabasan na. Ayan, anim na truck to mga kabiyahero. Mga kabiyahero, labas na sila. Dadalhin ng ano to, 440, Bulacan. Apat na yung nakalabas, may dalawa pa ito. Ayun na. Kompleto na sila, anim. Toy, ikaw mauna, Toy.
Hi, Barnes!
Ikaw mauna.
Ha?
Ikaw mauna. Sige, palabasin mo na. Hop. Oh, sige, sunod na. Hop.
Ayan mga kabiyahero. Ito yung truck na service natin. Mag-Osmeña sila kasi hindi sila papadaanin na Skyway na. SLEX sila tapos Osmeña. Tapos diretso sila ng ano. Diretso sila ng mga kabiyahero. Osmeña tapos Easy Trip, NLEX. Ayan mga kabiyahero, sundan natin sila. Ayan, mga kabiyahero, pauwi na tayo. Nakuha na natin yung 6 na unit natin dadalhin sa Nelo. Region natin Nelo 440. Bulacan. Ah, nagpa-diesel na sila dito mga kabiyahero. Mauna na tayo mga kabiyahero. Kasi mag-SLEX tayo, traffic pa dun sa ano, Skyway tsaka SLEX.
A few moments later.
Ayan mga kabiyahero, ginabi na tayo galing Cabuyao, Laguna. Sa pagkuha ng truck ng 440. Ginabi na tayo mga kabiyahero. Pauwi na tayo sa ano, sa Marilao. Grabe, napaka-traffic sa SLEX kanina. Pag-akyat pa lang namin doon, entrance galing sa SLEX pa Skyway. Grabe traffic mga kabiyahero.
Kala ko kanina ang traffic sa Santa Rosa lang. Sa SLEX, eh pati para Skyway. Kanina umuusad pa yun pagpunta namin doon sa Cabuyao. Papunta kami doon, umuusad pa yung ano na yun. Kanina pagbalik ko, pauwi na. Grabe, napaka ano, ka-traffic. Umuusad naman siya kaso napakabagal. At least nakatapos na tayo doon sa traffic na yun. Paano na tayo? Pa Bonifacio na tayo mga kabiyero. Pababa na tayo, pabalintawak na tayo mga kabiyero. Ah, Bonifacio exit, sunod dito, Balintawak. Yung mga kasama ko na anim na driver, andun sa ano pa yun. Tinawagan ko kanina, nasa palabas pa lang sila ng Sucat. Sa grabe ng traffic sa baba. Usad-usad pagong. Ah, nagkaroon siguro kasi long weekend mga kabiyero eh. Kaya nag-uuwian din yung mga ano, mga pauwi. Pauwing ano, sa probinsya nila. Hindi ko inasahan yung traffic kanina, grabe. Napakahaba. Ito, may exit Bonifacio na. Ah, ahon na tayo mga kabiyero, paano na to, pa Balintawak. Pagbaba natin dyan mga kabiyero, NLEX ulit dyan, NLEX na naman, pa ano, pa norte. May traffic din dyan. Pagpasok na natin NLEX, pagkatapos ng toll gate mga kabiyero, simula na naman yung traffic hanggang Meycauayan ata. Kasi nakita ko kanina sa mahiwagang daan. Nag-search ako kanina sa Google Map mga kabiyero. Napakahaba na yung traffic simula pagpasok ng NLEX hanggang doon sa Meycauayan. Kaya yung mga bumabiyahe ngayon, panorte, asahan nyo, mahabang traffic dyan sa Meycauayan. Ay, mga kabiyero, nakatawid na tayo sa traffic.
Papunta pa naman tayo sa San Rafael ngayon. Kaya mamadali din ako mga kabiyero kasi pupunta pa kami San Rafael. Biyahe kasi, ay biyahe, sorry. Kasal kasi bukas ang pinsan ko. Kasama kami doon. Kaya para hindi mapagod yung anak ko, gabi na gabi kami bibiyahe papunta doon. <clears throat> Ayan mga kabiyero, nagsisimula na dito yung traffic oh. Pababa na tayo, pa ano na tayo? Pa NLEX. Ah, grabe traffic oh. Kawawa yung mga kasama kong yung ano, anim na driver, yung kumuha sa truck ng 440. Ayan oh, grabe oh. Parang Christmas light yung traffic ah. Grabe, dito pa lang. Dito pa lang. Hanap tayo ng butas na maluwag mga kabiyero. Huwag niyo isipin yung butas niya. Sabi kong kabiyero ha. Sinasabi kong butas mga kabiyero, yung sa pagpasok natin ng NLEX, yung medyo mabilis yung daloy kasi meron kasing ibang mga ano, pumapasok na wala naman silang balance na pala. Negative na sila. Tapos iba naman ayaw umangat, yung mga RFID nila ayaw basahin. Yan, dito pa lang traffic na. So ngayon mga kabiyero, lilipat tayo. Hindi pa binasa eh. Ay, may dumikit pa ng hayop na yan. Ay, sorry, sorry. Ah, di ba?
Putang ina, dump truck ka. Isa ka rin pala.
Yan mga kabiyahero, traffic oh. Pagpasok pa lang ng NLEX, traffic na. Ano ba yan? NLEX daw. Expressway. Paano naging express yan, oh? Traffic oh. Parang EDSA.